Mega love shout out guys, mega love shout out. Welcome to my YouTube channel. This is Edgar Abejo Vlog. Punta tayo ng KN guys. Kia Service, KN Service. Dito sa may Acacia Avenue, Madrigal Business Park. Yung alam niyo yung ano, yung Isuzu dyan. Isuzu, yun yun. Doon ako pupunta. Service nito, service. First service. Wala na yung harang din eh. Na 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 na. Okay. Palabas tayo ng Madrigal Business Park. Ay, <laughs> Madrigal Business Park. Madrigal Avenue guys ng Ayala, Alabang. Anyway, good morning sa maulan na araw ngayong Lunes guys. Mega love shout out sa inyong lahat. Drive safely guys. Ingat-ingat lang tayo kasi maulan, madulas ang kalsada. Kailangan marahan-rahan lang ang ating pagpapatakbo ng ating mga sasakyang minamaneho. Makulimlimis. After ng ano, eclipse, inulan tayo, di namin masilayan dito kaya maulan, maulap. Sa ibang lugar, eh, buong mundo man yan, masisilayan man yung eclipse niya. Kaya sa Metro Manila, yung mga bandang walang ulan, walang ulap, kikita talaga yan. Muntinlupa, wala. Kahit anong tingin mo sa taas, wala makita. Ulap lang. Pa-service tayo guys. Papa-service tayo nitong KN na New Carnival. KN, Kia Carnival 2025. Yan, palabas tayo ng Madrigal Gate. Kaliwa ng Commerce Avenue. Left turn dito. Antayin natin mag-green. At lalarga na tayo.
Anong nangyari? Violation? Baka nagmadali ka, Dodong. Alam mong mahigpit din dito. Bubulaga-bulaga lang din yung mga traffic enforcer ng Ayala Alabang dito. Baka sabihin mo, tsamba. At sa tsambahan ka talaga. Mahirap yung tsamba, sure ball. <laughs> Mahirap ang tsamba. Sure ball nga lang. Mahirap ang tsamba na sure ball. Pag na sure ball lang ka, tsamba. Ay, ay, ay. Antay lang tayo ng mga ilang minuto. Isang minuto lang to. Left turn tayo ng Commerce Avenue. Labas ng Madrigal Gate ng Ayala Alabang. Pero malapit lang naman yung service guys. Ayan na. Green na yan. Baliktad na. Binago nilang style. Binago yung ano para maiba naman. Yung mga nasasanay mag ano hanggang hindi pa nag-green. Binago yung setup ng traffic light. Kasi dati yung mga naguguna yon, kasunod namin yon. Sunod kami doon pala, I mean. Ayan. Binaliktad. Okay. Iko tayo ng Madrigal. Commerce Avenue na tayo guys. Sure ball na to. Sure ball na sure ball. May bato dapat nun. Sinatabi. Delikidos. Okay. Slowly but surely. Kabibilis ng sasakyan pa naman dito. Doon lang ako mag U-turn kaysa pupunta pa ako doon sa bagay. Luwag din naman ng ano ngayon. Pero mas maigi, mag U-turn ka na lang eh. Pag U-turn mo, yun na. Wala, malapit na guys. Dito kahit pula, basta U-turn ka lang naman, pwede yan. Ayan, yung KN guys. Kia Design, dyan tayo pupunta. Service tayo, service.
Service tayo. Service tayo. Las Piñas, Alabang, Madison, Galleries. Galleries. Antay-antay tayo ng ilang minuto. At liliko na tayo. Ayan na. Nag-green na. U-turn slot tayo dito guys. Para mas mabilis nyo makita ang service area dito. Papasok tayo mismo sa service nito. U-turn. Slowly U-turn. Ayan. U-turn tayo dito. Tapos papasok tayo ng service.
Yes, sir. Ano po?
Service na.
Naka-appointment po. Dito muna tayo, sir.
Oo.
Gilid.
Nasa labas muna.
Oo. Wala pa kumaparada, ma'am.
Ah, madam.
Gilid muna tayo, sir.
Oo. Iwanan ko na to.
Gilid muna tayo, sir.
Oo. Oo. Puno guys, puno sa loob ng service. Na, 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 na. Bye guys.